Ang Puno ng Pangarap. Sa isang maliit at tahimik na baryo sa paanan ng bundok, nakatira ang isang batang lalaki na ang pangalan ay Tomas. Luma ang kanilang bahay, gawa sa kawayan at pawid. At ang bakuran nila ay puno ng mga tuyong damo.
Ang ina niya ay naglalaba sa ilog araw-araw, habang siya naman ay laging nakaupo sa tabi. Nagmamasid lang sa pag-agos ng tubig. Isang hapon, habang namumulot siya ng kahoy sa tabing ilog, may napansin siyang isang maliit na binhi, tila buto ng punong hindi niya kilala.
Naisip niyang baka itinapon lang ng hangin o inanod ng tubig. Ngunit sa mga mata ni Tomas, parang kakaiba ang binhi. Maliit, ngunit parang may kinang kapag tinatamaan ng araw.
Pinagmasdan niya ito sandali. Saka niya dahan-dahang pinulot. Ngumiti siya at mahina niyang sinabi,
Siguro, binhi ito ng pangarap.
Pag-uwi niya sa bahay, humukay siya ng maliit na butas sa bakanteng lupa sa likod ng kanilang kubo. Doon niya itinanim ang binhi. Araw-araw, kahit abala ang ina niya, lagi siyang bumabalik doon. Dinidiligan at pinupunasan ang mga tuyong dahon sa paligid. Ngunit, lumipas ang mga linggo. Walang tumutubo. Tinutukso na siya ng mga kapitbahay.
Tomas, bakit mo pa dinidiligan yan? Ni dahon wala. Baka bato yan, hindi buto.
Ngunit kahit tinatawanan siya, hindi siya sumuko. Sabi niya sa sarili,
Ang pangarap, minsan matagal bago magpakita.
Lumipas ang araw. Dumating ang tag-init. Uminit ang lupa. Natuyo ang mga halaman. At halos wala nang dumadaloy na tubig sa ilog. Ang mga palay sa bukid ay nalalanta, at ang hangin ay parang alikabok na lang. Ngunit araw-araw, pumupunta pa rin si Tomas sa tanim niyang binhi.
Kahit halos wala na silang tubig sa bahay, kumukuha pa rin siya ng kaunting patak mula sa timba para lang madiligan ito. Isang hapon, pagod at pawisan siya. Umupo siya sa tabi ng lupa.
Isang murang tangkay na pilit bumubukas sa ilalim ng araw. Napatigil siya at halos maiyak. Mula noon, lalo siyang nagsikap. Araw-araw, dinidiligan niya ito. Pinoprotektahan laban sa mga hayop at sa mga batang naglalaro. Habang lumalaki ang usbong, nararamdaman din ni Tomas na tila siya rin ay lumalakas.
Ngunit habang tumatagal, napansin niyang ang paligid naman ay lalong nagiging tigang. Ang dating luntiang bukirin ay naging parang disyerto. Ang mga kapitbahay niya ay nagsisimulang umalis papuntang bayan para maghanap ng trabaho.
Isang gabi, habang nakaupo siya sa tabi ng lumalaking halaman, tumingin siya sa bituin.
Kung kaya kong palaguin ito, baka kaya ko ring ibalik ang ganda ng lupa.
At mula noon, hindi lang ang halaman ang inalagaan niya, kundi pati ang pag-asa ng baryo.
Lumipas ang mga taon at lumago ang punong itinanim ni Tomas. Malago na ang dahon, matatag ang katawan, at may mga ibon ang dumarayo para magpahinga sa mga sanga. Ngunit kasabay ng paglago ng puno, tumanda rin si Tomas.
Ngayon, siya'y binatilyo na at marunong nang tumulong sa bukid. Isang araw, dumating ang malakas na bagyo. Ang ulan ay parang walang katapusan at ang hangin ay halos pumutol ng mga sanga ng puno.
Ang mga kapitbahay niya ay nagtatakbuhan, nagkubli sa mga bahay. Si Tomas, tumakbo rin papunta sa kanyang puno. Nakita niyang halos mabuwal na ito. Basang-basa siya, nanginginig. Pero niyakap niya ang katawan ng puno habang umiiyak.
Tama na. Please, huwag kang bumagsak.
Ngunit hindi niya napigilan. Bumagsak ang isang sanga at muntik siyang matamaan. Dumilim ang paligid. Kinabukasan, nang tumila na ang ulan, bumalik siya. Ang paligid ay gulo. May mga basag na sanga at putik ang paligid.
Ngunit sa gitna ng lahat, nakita niyang nakatayo pa rin ang puno. Baluktot, sugatan, pero buhay. Hinawakan niya ito at mahina siyang ngumiti.
Parang ako rin. Nadapa. Pero tumayo pa rin.
Mula noon, mas lalo niyang inalagaan ang puno. At dahil sa kanya, nagsimula ring magtanim ang ibang bata. Unti-unti, nagkaroon ulit ng berde sa paligid. Ang baryo ay muling nabuhay. Pagkalipas ng maraming taon, naging ganap ng binata si Tomas. Malaki na ang puno. Mataas, malago, at nagbibigay lilim sa buong bakuran. Tuwing tanghali, may mga batang naglalaro sa ilalim nito. Ang mga matatanda naman ay doon nagpapahinga kapag galing sa bukid.
Kuya Tomas, totoo po bang kayo ang nagtanim ng punong yan?
Oo, nung edad mo pa lang ako.
Bakit niyo po tinanim?
Sandaling natahimik si Tomas, saka tumingin sa puno. Ang mga dahon ay kumikislap sa liwanag ng araw at sa bawat ihip ng hangin, tila may awit na galing sa mga sanga.
Kasi gusto kong may maramdaman ng pag-asa kahit maliit lang. Noon, akala ko wala akong halaga. Pero tinuruan ako ng punong to na kahit maliit, kaya kong magbigay ng buhay.
Habang lumulubog ang araw, nakaupo siya sa lilim ng puno, nakatingala sa langit. Naririnig niya ang tawanan ng mga bata at ang mahinang pag-ugong ng hangin sa mga dahon.
Hindi ko lang pala itinanim lang ang puno. Itinanim ko rin ang tiwala sa sarili.
Aral ng kwento. Ang pangarap ay parang punong itinanim. Hindi mo agad makikita ang bunga, pero kapag inalagaan mo, ito ang magiging lilim mo sa hinaharap.